Pinangunahan ng Department of National Defense ang acceptance turnover and blessing ceremony para sa kauna-unahang mobile radar system ng Philippine Air Force. Ang TPSP 14ME Mobile Air Surveillance Radar System ay bahagi ng apat na unit mula sa Japan na may kabuuang halaga na 5.5 billion pesos. Ang nasabing radar ay may kakayahang magbigay ng high-resolution surveillance air and surface targets gaya ng aircraft, drones, maging ng maritime vessels. At dahil ito ay mobile, maaari din itong iposisyon sa strategic locations katulad sa mga lugar malapit sa West Philippine Sea at maaaring magsilbing backup para sa mga fixed radar na mayroon ang bansa. Ito ang pangalawa sa apat na radar na nakatakdang tanggapin ng Pilipinas mula sa Japan. Matatandaan na una nang dumating ang fixed radar sa San Fernando, La Union, habang inaasahan naman ang pagdating ng dalawa pang radar sa susunod na 2 taon.
It adds our scope of domain awareness, particularly in the aerial domain. We will integrate them within our system and we will devise a method where we can operate with them when necessary. But these are dedicated armed forces of the Philippines.